Maayong adlaw, mga par. So naa na pud ta diri karon sa atoang part 2 sa pagbuhat og DIY filter. So ako ipakita sa inyo kung giunsa nato pagtrabaho ang atoang filtration box, no, kung unsa ato mga gipanggamit og mga materyales nga angay natong gamiton ani para malig-on gyud ang atong pagbuhat sa DIY nga filter box para sa atong mga buhi nga isda. Tara.
So mga parikoy, ito na yung ating pandikit. So ayan, adhesive A at saka B. Paghaluin natin ito, mga parikoy, titigas ito, mga parikoy. Yan. So buksan natin yung pandikit. Magmi-mix tayo para pangdikit natin dyan sa ating mga filtration box. I-repair natin, mga parikoy. So ayan yung kulay niya. Tsaka ito yung isa. So ito yung pinag-isipan ko na pang-mix natin. Pwede rin tayong gumamit yung malinis na ano, kahit anong yung mga plastic na hindi na ginagamit. Yan. So ayan, mga parikoy, so mag-mix na tayo. So napaka-importante din na tips, mga parikoy, kung kukuha tayo ng sample ito, gagamitan natin ng stick or kahit ano na pwede nating pang ano dyan, pangkuha, dahil yung sa gilid niya, mga parikoy, is matalim or matulis, nakakasugat yan, mga parikoy. Yan, kuha tayo, lagay natin dito. Yan. Then next step natin, mga parikoy, itong pinagamitan natin sa adhesive A ay hindi natin pwedeng gamitin natin sa adhesive B. Dahil pag ito ang gagamitin natin, magkukuha tayo dyan, hindi na natin yung magagamit yung mga natira pang mga adhesive. So iba rin na pang kuha ang gamitin natin. So, ayan. So kung gaano karami yung adhesive A, yun din ang i-mix natin sa B. Ayan.
Takpan natin yung isa. So, pwede natin din itong kamayin mga parikoy. Yan. Pwede kamayin natin para hindi tayo mahirapan sa pag-mix. Mix lang natin to. Once na na-mix na to mga parikoy, pwede na natin to pang tapal. Pandikit natin sa yung mga may butas sa ating filtration box. So, ayan mga parikoy, tapos natin paghaluin tong adhesive natin. Pwede na natin to pang tapal. So, mag-start na tayo. Magsisimula na tayo sa paglagay ng ating pandikit. So, din napaka-importante din mga parikoy na may tubig din tayo. Magagamit natin itong tubig sa pag yung pag-finalize ng ating pandikit. Dahil kusa itong didikit sa ating kamay pag wala tayong tubig. So dapat gagamit din tayo ng tubig para pang hindi siya gaanong didikit sa ating kamay. Ayan. Lagyan natin itong mga may mga butas-butas. So, ito yung gamit ng tubig mga parikoy. Yan. Gaganyanan lang natin yung tubig. Imamasa natin dyan sa pinadikit natin na adhesive. Yan. So magiging smooth yan pag gagamitan natin ng tubig. So ganun lang ka simple mga parikoy sa paggawa natin mga filtration box at saka paggamit nitong ating pandikit para hindi lalabas yung tubig. So I hope na mayroon kayong natutunan sa aking munting vlog mga parekoy. Don't forget to like and share sa ating mga videos para sa mga more tips para sa pag-aalaga ng ating mga ornamental fish. So pamamaraan. So mayroon ding actually mga parekoy, marami din itong mga tutorials. So ito basic lang ito na ano mga parekoy. So maraming salamat sa panonood mga parekoy.
So I can